Anong oras na? Ayun.
Hoy, mangga. Sara, oh.
Oo nga, ba't ka nandito si girl?
Ay, pusta ko. Tamo, may ka-meet up yan. Nagtitinda kasi yan.
Baka naman kasi nagagala lang din kagaya natin.
Ipusta ko pa bahay namin. May naghihirap na kasi yan ngayon. Dati pa rich kid, rich kid pa yan, di ba?
Ah, so totoo pala yung balita sa school, no? Na nagtitinda siya?
Oo. Di, feeling ko kasi baka may anak na.
Di ba ganun pag talaga na, maaga nagkaanak, nag-online seller na lang?
Oo. Yes! Oo. Tara kaya lapitan. Tara.
Lapitan natin, tatanong natin.
Oo. <laughs> Parang nakakatawa.
Kaya pala eh, pagod na pagod nga rin siya pag napuntang school.
Oo. Tama na may mukha, oh.
Hmm.
Sino ba yung
Oh.
Intay na intay si Be.
Anong ginagawa mo dito, Losyang?
Uy! Ito pala kayo.
Ay, Sara pala.
Si Sarah. Si Sarah yan.
<laughs> Si Sara, si Sara.
Uy, top one yan.
Sa, sa, sa.
Huwag mong inaano yan.
Ay, oo nga pa. Ay, oo nga pala. Di ba rich kid, rich kid ka dati? Oh, sino nga yung inantay mo?
May ka-meet up?
Boyfriend!
No!
Ah, yung umorder sa akin.
Sabi sa'yo.
Oh, sabi sa'yo eh.
Sabi sa'yo.
Ala.
Oh. Ano? Ako nagsabi.
Totoo?
<laughs>
Hindi! Totoo pala yung chismis na online seller ka ngayon.
Oo, bakit? May problema ba doon?
Ah, eh di totoo din yung bali-balita na may anak ka na.
Totoo?
Ay, hindi. Wala akong anak. Pero totoo yung chismis na nag-online.
Oh.
We, keme.
We. Wag mo nang itago.
Oh, sige, atin-atin lang to.
Kasi, kaya nga.
Pag ba nag-online selling, may anak na agad?
Oo, kasi ganun yung madalas ngayon ah.
Pwede. Kasi hindi naman kasi masyado natatanggap yung mga ganun sa...
Oo, tsaka pag online seller ka, bahay ka lang, di ba? Internet, internet lang.
Yes.
Kaya maalagaan mo yung bata. May anak ka na, no?
Wala.
Kaya pala ganyan na itsura mo ngayon, no? Para kang, para kang napabayaan sa kanto.
Mm.
Dapat,
Oo. Parang wala ka ng time para magsuklay.
Hindi naman kasi ako katulad niyo eh, na social-social.
walang me time.
Oo, akala nga namin eh.
Uy.
Uy, ano, wala lang to.
Uy, ano? Ay, parang pantulog lang to.
Para ka namang... Oo, totoo.
<laughs>
Pantulog nga lang namin to eh. Pa, ano, pagising namin, uy, tara, pasyal tayo sa lake, ganon.
Oh, copy. Ganun.
Ah, ikaw, na, so nandito ka para ibigay yung mga order mo. Ah, magkano kinikita mo dyan?
Hindi niyo na para malaman pa. Ito naman.
Ah, siguro palima-lima lang, ganon.
Ay, wait. Di ba sabi niya pang social na daw to? So, pang pamasko mo na yan?
True!
<laughs>
<laughs> Siguro next year na ulit makakabili ng bago.
Yes! Once a year.
Ah, siguro yung itutubo mo dyan, pamasahe mo lang pauwi, no? So parang niloloko mo lang yung sarili mo.
Sabi naman
So, paano yung
Oo.
kayo.
panggatas ng anak mo?
Girl, ang liit kaya ng kita sa ganon.
Sabi wala nga kasi akong anak eh.
Ay, wala nga kasi.
Ah, wala ba?
Ang kulit kasi. Wala nga.
Sige, punta na lang ako doon na.
Eh, sig- Oo, okay.
Doon na lang ako maghintay.
Gagala pa kasi kami eh. Tapos, ka-text na namin yung boyfriend namin.
Ah, kakain sa labas.
Punta dito, girl. Kakain kami sa labas eh.
Gusto mo daan ka doon? Treat ka na namin kasi baka wala akong pan-treat sa amin eh.
Oo. Mm. Oo. Para naman, ah,
Hindi, thank you na lang. Ingat kayo.
Ah, sige.
Enjoy.
okay. Ingat ka.
Tara na nga.
Tara. Sabi sa'yo, eh, totoo yung chismis.
Oh, di ba? Ayaw pa maniwala nung una. <laughs>
Sinasabi. Sige, two hundred na lang.
Sana may pasuki na dito.
Oh, ayun oh.
Parang ang ganda nito, no?
Di ba magbe-beach tayo, girl?
Oo.
Kailangan natin ng outfit, pang...
Oo, yung takbo-takbo sa sand.
Yes, pang I G!
Yes! Pera ka?
Hindi, di ba yung natin natin gawi? Yung sasabihin natin GCash na lang, pero ayaw mo na, pogi yung nagtitinda, mauuto natin to.
Ah, dating gawi. Ito, walang binago. Ah, sige. Ah, sige.
Well, let's go!
Tingnan may pabakles ako dito.
<laughs>
Yun, oh. Girl, yung black lang gusto.
Oh, ayun, sige, kuya, kausapin mo. Kausapin natin. Ah, sige, sige.
Ikaw, ikaw muna, bubula-bulahin mo muna. Gagatungan na lang.
Ah, sige, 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 sige. Ay, kuya, ang gaganda ng mga paninda natin ngayon, ah.
Oh, mga bago yan eh. Pili na kayo, baka may magustuhan kayo dyan.
Pumili. Pumili.
Ang ganda nga eh. Kuya, magbe-beach kasi kami. So, bibili kami ng madaming ganun.
Oo, oo. Pati yun sa boyfriend ko. Parang bagay sa kanya yung sando.
Bibili mo din?
Oo.
Sige, pili lang kayo. Turo nyo yung size ko, kunin ko sa loob.
Meron kayong ano, um, medium sa sando?
Ah, tatlo agad.
Ay, ganito.
Girl, tatlo agad.
Ganito.
Dalawa lang. Tig-isa lang tayo.
Tatlo yun muna, girl.
Sa dress tayo magtatatlo ka ba?
Yung black, ah, uh, tsaka yung yellow.
Oo.
Ito.
Pwedeng, ito din. Gusto ko sana yung nasa likod pa. Yung,
Ah, uh,
Ito, ito.
yung nasa pinakadulo. Baka kasi nahipu-hipuan na yung nasa unahan. Baka madumi.
wala kayong bagong stock niyan? Wala yung hindi naka-display?
Kukuha ko dalawa nitong itim, dalawa ng yellow.
Ay, go!
Tapos yung sando ilan?
Ano, ilan ba? O, sige, dalawa.
Dalawa lang.
Dalawa.
Tapos dalawa din sa akin. Yung blue at saka yung black.
Oo. Gusto ko sana yung Joker.
O sige, wait lang. Sama niyo na po to?
Sige na kuya, may discount
Oo.
O sige po.
ka na. Pogi ka naman.
Wait lang po.
Kalum talaga. Pupunta-punta pa dun sa... <laughs> sa siguro parang sa haba-haba.
Ito na po lahat. Naka-plastic na rin po siya.
Wala na tong hindi ah. Naka-plastic na.
Ah.
Naka-plastic na eh. Binigay na sa atin.
Naka-plastic na, oo.
Oo.
Gcash na lang, kuya.
Gcash na lang ah.
Yung payment, Gcash na lang.
Oo.
Apo.
Wala kayong cash?
Well,
Check ko lang.
may ano ko dito. Kulang to eh.
Credit card. Eme, wala ako na.
<laughs> Gcash.
Gcash.
Wala kasi akong magkakash.
Ang, da ang dami niyo kinuha, oh.
Eh, babalik naman kami dito ah. Babalik naman tayo, di ba?
<laughs> Kaya nga.
Ano to, sanglaan?
Eh, babalik nga kami. Akala mo naman talaga lolokohin siya eh.
Kuya, meron dyan mga pa-Gcashan. Sasaglit lang kami.
Oo, babalik kami. Okay lang.
Sasaglit lang kami ng...
Babalik kami.
Ano, ano ba yung pinagsasabi niyo? Tindahan to, eh.
Oo.
Kaliwaan dito.
Kaya nga, eh, babayaran naman ah.
Babayaran, eh, alis na nga kayo.
Kuya, tayo suot namin.
So, tingnan mo.
Paghihinalaan mo pa kami.
Mm. Mukha ba kami manloloko? Di ba yung suot-suot namin, oh?
Yes.
Mukha bang hindi, hawak-hawak niyo na yung gamit, oh.
Eh, i-Gcash nga eh, babalikan naman eh.
Magbayad kayo ng cash, hindi ko kailangan ng Gcash.
Oh, tas dapat may discount to ha.
Bayaran mo muna. Maglabas kayo ng pera, hindi yung puro salita kayo, forma kayo ng forma, wala naman kayong pera.
Gcash nga! Ibibigay namin yung pangalan namin sa'yo.
Wala din akong cash.
Hindi ito mall, ano ba kayo? Gcash, Gcash sinasabi nyo.
Oh, <laughs> okay.
Oh, wait. Ayan ang pagbintangan mo. Tama na may suotan, oh. Ulo hanggang paa.
Tumahimik na kayo. Irregular customer kayo yan eh. Dito nakakuha ng mga gamit yan.
Oh.
Bakit? Ano nangyari?
Ayan, yung mga hawak-hawak nila, oh.
Eh, ito, si Kuyang Pogi, akala mo naman tatakbuhan siya.
Yung...
Sabi ko na nga magsabi na madami kaming pera dyan.
Ah, ayaw magbayad.
Feeling ko wala siyang GCash. Oh, wala siyang GCash. Pang mahirap.
Wala kang Gcash, no? Kaya hindi ka natanggap.
Oh. Di mabigay yung number kasi wala.
Nadaanan ako ng mga yan kanina eh, tas nilait-lait din ako. Ah, akin na nga.
Teka, binili.
Patingin lang. Binili? Hindi mo binili. Hindi mo binili kasi wala nga kayong maibayad, di ba? Pati, ang ganda-ganda nga ng mga suot nyo. Siguro ganun ginagawa nyo palagi, no?
Uy!
Modus kayo.
Hindi.
Sige, ako na lang magbabayad. Tapos mamaya abot natin sa kanila. Nakakahiya naman sa mga to na nang momodus. Yan kasi yung sinasabi ko sa inyo eh, huwag kayong masyadong mapangmata. Kung ano-ano sinabi niyo sa akin kanina na panlalait, sinabihan niyo pa ako na may anak. Tapos kayo pala yung ganan ng gawain, na puro pa sosyal, hindi nag-aaral na maayos. Sino ba ang top one sa atin? Ang hirap sa inyo kasi ganan kayo eh, puro pa sosyal. Kala ko ba pupunta kayo sa boyfriend niyo? Oo nga.
Nangangailam?
Mamamodus pala kayo dito.
Bumili pa nga ng damit para sa boyfriend, eh. Wala palang pambayad.
Binili ba?
Hindi.
<laughs> Puro modus. Ba't ibibigay niyo sa boyfriend niyo? Galing sa nakaw, sa pangmomodus? Hindi na nga kayo nag-excel sa school, mga manloloko pa kayo. Sa susunod, huwag niyo nang gawin yan, ha? Tsaka, mga inaasta niyo kayo pa yung matataas ang tingin sa sarili niyo. Kung may lalokohin kayo, huwag dito. Napakabait din talaga ng Diyos kasi sino yung nilalait niyo, yung pa pala yung sasampal sa inyo, sa katotohanan.
Daming dala.
Medyo pinagpapawisan na yata kayo. Siguro pwede na kayong umalis.
Talagang aalis kami, no?
So, yun yung paninda mong
Bago pa kayo
Tara na.
pangit.
mapahiya.
Di tayo nakascore dun, sayang.
Yabong-yabong, itim-itim naman.
Ganda-ganda ng damit, backless, pero ganun. Ang mamodus.
Isa pa, barbers pa buhok. Kala mo kung sino buhok.
Barbers yung... Para ata sa kanya, hindi sa boyfriend niya.
Sayang sa oras.